May mga nagtatanong po, no, kung sakali po ba na ang ginagamit nating top coat clear ay natuyo po yung catalyst. Ang tanong po dito ay, pwede po bang haluan ng ibang brand na catalyst? Hindi ko pa po ito na i-try. So, kaya ang may advice ko ay kung maaari ay same brand. Kaya lang, minsan yung katanungan pong yan ay nangyayari po talaga. Paano nga naman, katulad po nito, itong Superb Crystal Clear, eh, natuyo po yung catalyst. So, naghanap po ako ng catalyst nito, baka may mabibila na tingi sa mga paint center. Pero ang problema po ay wala po akong mabilan. So, dito po sa pagkakataon nito ay mag-experiment po ako. Ayan, para kahit papaano ay yung katanungan nyo ay magkaroon ng kasagutan. So, dito po sa Superb Crystal Clear po, itatry ko pong ihalo itong Anzahl Catalyst. Yun po ang kagandahan sa Anzahl Catalyst, nakakabili po ng tingi. So ayan, kaya lang hindi ko po ito na-try na gamitin, no, na pinagmix tong dalawang component na to. So ang ratio po nitong Superb Crystal Clear ay 3 parts ng top coat clear, 1 part ng catalyst, at 1 part ng urethane thinner. So yun din ang gagawin ko po. Ang ihahalo ko po na catalyst ay Anzahl catalyst, pero 1 part lang din po, no? So ayan, sa thinner, basta urethane thinner po, okay lang po any brand. So ito po ay isusubok ko sa side mirror ng aking sasakyan para naobserbahan ko, no? Iba yung itry natin sa sarili nating gamit na halos everyday ay nakikita po natin. So malalaman po natin. Kasi may mga top coat po na pag ibinuga po natin ay malambot. Hindi po siya tumitigas. So sa akin, experience, nakaranas na rin po ako niyan, naka-encounter na rin po ako niyan. Isa kasi tinatansya ko na lang. So, kumbaga sa na-experiment ko, tinry ko yung medyo maraming catalyst kasi inisip ko pag maraming catalyst, mas matigas.
At tinry ko rin na binawasan ko sa tamang ratio yung catalyst. So pag sobra pala sa catalyst, ito is experience ko lang po, no? Ewan ko sa ibang pintor. Hindi po tumitigas ang top coat. Malambot po pag sumobra po sa catalyst. Ewan ko lang po sa ibang pintor o depende po rin siguro sa mga brand. No, hindi ko na lang po babanggitin kung anong brand, no? Pero dito po, itatry ko po ito. Titignan ko po kung magiging maganda ang matigas. Kasi ma-observe ko po ito dahil ibubuga ko po ito sa mismong sasakyan ko, sa side mirror po. So, magmi-mix po muna ako. So, ulitin ko po ulit yung ratio. 3 parts po nitong Superb Crystal Clear at 1 part ng Anzahl Urethane Catalyst at 1 part ng Urethane Thinner any brand. So, magmi-mix muna ako, then ibubuga ko na po ito sa side mirror po ng aking sasakyan. So, ayan po, gawa po ng Superb Crystal Clear. Ayan, 2K Top Coat Clear. At ito namang isa ay Anzahl Urethane Paint, no? Top coat. Pero yan ay catalyst po yan. Ayan, catalyst po ng Anzahl yan. So, ayan ay i-experiment ko. Kasi nga ay walang mabilan ng catalyst nito na tingi. Hindi katulad po ng Anzahl, nakakabili po. May mga brand din po ng urethane catalyst na nakakabili po ng tingi. Pero po itong Superb Crystal Clear ay hindi po nakakabili. So, konti lang po ang aking titimplahin. Kasi side mirror lang po eh, no? Baka masayang po eh. So, ayan po yung catalyst ng Anzahl. Ayan, parang tubig lang po siya. Clear po siya. Iba po yung catalyst ng primer. Ang catalyst po ng primer ng Anzahl ay nagi-green po siya. So, ito naman po yung Superb Top Coat Clear. Pakikita ko na lang po sa pag-isinalin ko na. So, bali, tatlong parts po nito, no? Tatansyahin ko na lang po. Konti lang po kailangan ko eh. So, ayan po yung dami niya. Dahil lalagyan ko po ng catalyst. So, maaari ang catalyst hanggang doon lang po, no, sa may kuko ko.
Yon, konti lang po. One part lang po yan. So ito po gagamitin container, Anzahl urethane, pero isinalin ko lang po yan dito sa hipik. No, maganda po kasi lalagyan ng hipik. Maganda po yung takip niya. Kasi yung takip po ng Anzahl ay minsan nasingaw po. So muli po, Anzahl urethane thinner po to, no? So ayan po. Dito po ay mahigit one part po ang inilagay kong thinner para makaiwas po sa orange peel. Para lapat po siya pag ibinuga. Then, haluin lang po nating mabuti. So, ito po gagamitin ko na spray gun. Ayan, gawa po ng Euromax S710. 1.3 mm po ito. So, ito ginagamit kong pansala. Seal screen po, no? Gano'n nagpiprint ako ng t-shirt. Para masiguro po natin walang dumi.
So ayan po, bali naka-apat na coats po yan. So ayan, maganda naman po yung kanyang tuyo, hindi po malagkit. So ayan, habang aking ginagamit yung sasakyan ko ay ma-observe ko po yan kung maganda po yung naging resulta ng pinaghalong magkaibang brand. So ayan po, sana ay makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po ay inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching, keep safe, and God bless!